Hello everyone! Welcome back again to my channel at andito tayo sa aking mga alagang succulents. So ayan, mag-ikot-ikot po muna ako ngayon dito sa aking mga alagang succulents. Ayan, at napakarami ko na rin pong alagang succulents ngayon, katulad din ng mga desert rose ko na parami ng parami. Hindi ko na alam po kung anong uunahin ko sa kanilang i-check at intindihin po. At ayan, tingnan nyo itong aking Cebu Rose Tail. Alam nyo po, nung nakaraan na akala ko ay magkakaroon ng bagyo, inilagay ko po sila dito sa silong ng aking ala, uh, lagayan ng mga succulents. Pero alam nyo po ang ginawa ng aking mga manok, ayan. Iniwas ko po sila sa damage, pero ayan. Tingnan nyo oh. Talaga itong mga manok namin eh. Pinag, pinagtutuka, mababa po kasi pinaglagyan ko, eh, akala ko naman po ay hindi nila gagalawin. Kaya ayan, ilalagay ko na po ito sa mataas-taas na lugar. At puntahan natin tong aking mga Echeveria dito. Ito nga po pala si Echeveria Afterglow. Ito pala ay isang monocarpic. Ayan. Na kapag ka ito po ay namulaklak, yun po yung may tinatawag na death blooms. Na yun po ang magiging sanhi ng pagkamatay niya kapag siya ay namulaklak. Sa totoo lang po ito, ilang beses na itong namulaklak na ang ginagawa ko lang po ay tinatanggal ko po yung kanyang mga uh, bulaklak. Yan, kasi nga po, sabi nga kapag ka namulaklak, ayan po yung pagsisimula ng kanyang pagkamatay. Kaya ang ginagawa ko every time pong mamumulaklak ay tinatanggalan ko lang po ito ng mga bulaklak niya. Inaalis ko lahat ang bulaklak para manatili siyang buhay. So, kaya na nga po, nakailang bulaklak na sa akin to. Ganyan lang ang ginagawa ko. Tingnan niyo po, oh. Napakalaki na niya. Kaya nakakapanghinayang kung ito ay mamamatay pa. Kaya yan, sisimutin, sinisimot ko po yung bulaklak niya at para wala nang tumubong bulaklak. Pero mamumulaklak pa rin po yan, ganyan uli ang gagawin ko. Tatanggalin ko lang ng tatanggalin yung mga bulaklak every time siyang mamulaklak. So, eto nga po, yung mga uh, flower stalk niya, na nag, ano na po ako nito eh, sinusubukan ko pong i-propagate yung mga leaves na nakuha ko sa kanya, sa flower stalk po. Pero hindi ko po nakitang nabuhay, nag-propagate. Pero itatry ko rin po na maipropagate itong kanyang mga dahon ng kanyang flower stalk. Baka sakali po. Yan. Ang lalaki na ng aking mga alaga.
Ito si Echeveria Linguas. Ayan, nung binili ko po ito ay medyo maliit lang po. Pero ito na oh, lumaki na siya oh. Ayan, kaya inilagay ko na rin siya sa malaking pot. Katulad ng mga iba kong mga carlis na itinanim sa malaking pot. Ayan. So magtatanggal-tanggal lang po tayo ng mga flower stalk para maging malinis po ang kanilang dating. Kasi yung flower stalk po, nakaka, sa tingin ko lang po ah, nakakapagparumi ng ano nila. Parang maanong tignan. Hindi ko type tignan pagka may mga flower stalk. So ayan, tinanggal ko na rin pati yung nakay, nakay Madi ba. Pati na rin to. Ayan. Ito si Romeo Rubin. So eto na nga po yung mga iba kong nabili na sa online na ayan, nagpapalaki na rin po sila. Type ko po yung malaking halaman kaysa doon sa mga maliliit. Gusto ko lumalaki yung aking mga halaman. Ito, napaka-cute po ng kanyang bulaklak. Ayan. Ayan, check-check lang po tayo. Ayan, ang cute ng mga bulaklak nila. Ayan, ang mga iniiwan ko talaga yung mga bulaklak nilang ganyan. Ito si Cotyledon orbiculata. Ang ganda na ng kulay niya, oh. At si Lovely Rose, napakaganda na rin. Lumalaki-laki na siya. Yan, isang stem lang po yan nung itinanim ko. Yun po yung in-order ko. Pero eto na siya. Naging dalawa na po yung stem. So, eto po, tingnan nyo. Napaka-cute po niya. Eto yung tinatawag na si Crassula Pyramid. Hindi ako nagkakamali. <laughs> Ayan. Padami na po ng padami yung ating mga alagang succulents. Ayan, ang collection ko. Parang ano, check. Ayan, teka muna po kasi nakitaan ko ng mga puti-puti ito si Echeveria porphysorum. Akako'y ano, mealybugs na ito. Para makasigurado po tayo, eh, akin ang wiwisikan ng alcohol. seventy percent alcohol po na nilagyan ko pa ng konting tubig para hindi masyadong matapang. Ayan.
Napakaganda na ni Purpusorum. Lumalaki-laki na po siya. Dati nung hindi ko siya pinapansin, ayaw niyan lumaki. Ngayon, nung inalagaan ko siya, ayan, nakita ko lumalaki-laki na siya. Ang ganda niya, oh, tingnan niyo. Oh. Nung araw hindi ko pinapansin to eh. Kaya siguro nagtatampo sa akin, hindi rin ako, ano, hindi siya nagpapakita ng ganda. Pero ngayon, napakaganda niya na, oh. Ang kapal po ng kanyang mga leaves. Ang tigas talaga. So, eto naman po si Echeveria Machete. May babies na rin po siya. Ayan, tingnan nyo. Kaya, kailangan ilagay ko siya sa medyo malaking pot, yung sumunod na pot sa kanya para hindi po magsisiksikan na ganyan. Eto naman po si Echeveria Hira. Nung una, napakaganda ng ano nito eh. Brown na brown yung kulay. Burgundy po ang kulay niya. Ngayon, nawala yung pagka-burgundy. Ito po yung mga binili ko sa online na pinapalaki ko na po. At ayan, si Bella Do, ah, si Ruby Donna, nagkaroon ng punggos or sunburn. At ito naman po yung, ano nga ba pangalan niya, si Romeo. Ayan. At ayan, napakadami. Yung iba, hindi ko nakilala. <laughs> So, ayan, nakakapagparami po tayo ng succulents na. Ang dami ko ng mga koleksyon. Ah, pagka iyan naman po ay dumadami, yung, yung mga anak-anak po niya, yun ay binebenta ko. Kaya nakakabili ako ng panibagong mga succulents. Kasi pag hindi po natin babawasan, wala na. Ang dami ko na pong halaman. Lalo akong nawala ng oras sa <laughs> sarili ko. So, ayan, ito po, itatanim ko po ito. Subukan nating i-propagate itong da, uh, galing sa flower stalk ni Echeveria Afterglow. Ayan. Tingnan natin kung merong isa dyan na tutubo. Ito po yung kanyang anak na, kaya okay lang kung sakaling mawala si Echeveria Afterglow, meron naman tayong palakihin na. Pero ayaw ko pong mawala si Echeveria Afterglow. Tingnan nyo naman, oh, napakalaki na niya. Tingnan nyo, oh. Super laki po yan. Laki na ng pot na pinagkakalagyan niya. Kaya po pagka nagkakabulaklak yan, tinatanggal ko na talaga. So, ayan na nga po yung update ko sa aking mga alagang succulents. Okay naman po sila at mm, yan, tuloy-tuloy po yung kanilang paglaki. Yung iba po mga nag-aanak, may nakikita na akong anak-anak. Ayan.
Ito po yung ating ghost plant. Ayan. Nagle, ano-ano na siya, oh. Napakakapal niya na. At ito pa yung ating Mendoza dito. Ayan. Medyo nagkukulay-kulay na po siya. Ayan, napaka-cute. Tingnan niyo po si Echeveria Ebony, oh, napakaganda ng kulay niya. Mm, tingnan niyo, oh. Ang cute-cute ng kulay nila. Yan po yung gusto ko sa mga succulents. Nagbabago-bago yung kanilang kulay at pagka tumitingkad, pagka tumitingkad po sila, lalo po silang gumaganda. At ito si Neon Breaker po. Ito ay anak na lang nung namatay kong mother plant nila. Dalawa po yung naging anak. Ito po yung isa. Ayan, at nag-aanak na rin po, oh. Alam niyo po ba nung namatay yung aking mother plant na Neon Breaker, napakalaki po, parang si ano, si si Afterglow, parang ganun yun bago siya namatay. Ang laki-laki niya talaga. So, ayan pa. Ito naman po yung aking crested, crested. Ito naman po yung aking crested na si Echeveria Benemusumi. Ayan, anak na po yan ni Benemusumi. Ayun po yung ating, ayun yung mother plant natin. Napakaraming mag-anak, anak ng anak, walang family planning. Ang ganda naman ng mga ano niya eh. So, ito naman si Vader, Dark Vader po. At ayan, si Prince. Ah, ano nga ba? Black Prince. Ayan, si Black Prince. Lumaki na po sila rito. Ang lalaki na ng mga alaga ko. Ngayon ko lang napansin si Starstruck oh. Ang liliit nila ng mga inalagaan ko sila ngayon. So, ito po, dry na dry. Parang binahaya na ng langgam. So, hanggang dito na lang po at iintindihin ko po itong si, uh, wala po siyang name tag eh. Pero ang ganda niya, tingnan niyo. So, ayan, ililipat ko po ng, uh, babaguhan ko po ng lupa itong ating isang succulent na to. So, see you on my next video. Bye for now.